Mga kalakwatsero, tara, magkape tayo at magkwentuhan tayo tungkol sa mga buhay-buhay natin dito. Ayan, tara, samahan niyo ako. Masarap kasi magkwentuhan habang nagkakape. Tara! Meron kasi akong follower at syempre, pina-follow ko rin siya. Ang tanong, ganito. Kung ikaw ba magkakaroon ng asawa o nobyo o nobya na nagbabarko rin? Pero mga kalakwatsero, ipapaalala ko lang ha, ito ay opinion ko lamang at sa aking sarili lang to na gusto ko lang i-share kung ano ang mga naranasan ko. Para sa magnobyo at magnobya muna tayo. Well, mga kalakwatsero, oo, napakasarap ma-inlove talaga. Totoo yan. At alam nyo ba, sa isang relasyon, hindi mo makikilala ang isang tao hanggat hindi kayo nagsasama sa iisang bubong. At doon nyo makikilala ang bawat isa kung araw-araw na kayo nagkikita. Kung mabaho ba ang hininga niya, humihilik ba siya. Joke lang mga kalakwatsero. Pero totoo yun. Makikilala mo ang isang tao kung magkasama kayo sa iisang bubong. At sa pag-aasawa naman, kung parehas kayo nagbabarko, naku po! Ito ang masasagot ko dyan. Para sa akin, dapat ang isa lang. Ang isa nagbabarko, ang isa nasa bahay, o mayroong sariling karir na nasa lupa lang na nag-aantay sa mahal niyang asawang nasa barko. Alam niyo ba kung bakit? Kasi ito talaga mga kalakwatsero, danas na danas ko to sa misis ko. Oo mga kalakwatsero, maganda ang trabaho ng misis ko. Tapos ako nagbabarko. Ang problema nga lang, pag uwi ko, napakalungkot ng bahay. Parang wala akong asawa kasi wala rin yung misis ko. Magkita man kami, pero pagod na siya sa trabaho niya. At kaya syempre, kailangan niya ring magpahinga. At hindi mo naman siya makulit. Tapos, minsan pa, gusto mong gumala, gusto mong maglakwatsa, hindi mo siya pwedeng isama kasi hindi siya nakapag-leave. May trabaho siya. Napakalungkot maging mag-isa mga kalakwatsero. At malamang, ganun din sa mga tao nating kalakwatsero na nagtatrabaho sa eroplano. Kaya, mas pinili ko na pag-resignin ang misis ko at suportahan na lang siya. Ibigay sa kanya ang sweldo Pati na rin ang allowance ko. So, ako na lang ang magtitiis. Para pagdating ko, nandoon ang misis ko at masaya akong sasalubungin. At syempre, sa lahat ng lakwatsa, makakasama ko siya. Magkasama kami saan mang lupalop ng Pilipinas. At pagluluto niya ako ng masasarap na pagkain, mga lutong bahay, mga paborito namin. O, di ba mga kalakwatsero? Kaya kung mag-aasawa kayo mga kalakwatsero, nako, huwag taga-barko at huwag taga-eroplano para maging masaya ang pagsasama nyo. Laging masaya, laging magkasama. Actually, miss na kita, mahal. Oh, mga kalakwatsero, tapos na ang coffee break. Tara, balik na tayo sa trabaho.